So yun tol, ah, sa mapagpalang araw sa inyong lahat tol, no? Ah, G R Adventure, no? So yun, yan ang bago kong channel tol, suportaan natin tol, no? So ngayon, ah, patungo kami sa kaharian ni Badan tol, no? Kung saan niya wala na talagang ibang paraan, doon kami papunta, no? So yun, kita nyo, kita nyo na yung ano tol, sa yung bayan. So kailangan namin puntahan yung area na makatulong kay Badan o ka, ano, kay Dante. So si Dante nga pala tol, yun pasan-pasan ni ano no, Dax. Grabe. Layo pa tol. Puntahan namin doon pa. Doon pa na bundok. Sobrang layo pa tol. Yun, ito yung lokasyon. Nandun na sila sa ibabaw tol. Mun- na, sila na ang nauna. At pagdasal nyo kami tol no, na sana magtagumpay kami sa sa pagpunta sa kaharian ni Badan, na kahingi kami ng agimat. Ah, oh, yun, panlunas kay Dano, Dante. Ah, grabe. Sobrang layo po talaga. So, yan. Diyan pa tayo akyat. So, doon pa kami na bundok tol. Yung, ah, iwan ko ba kung diyan pa siguro o diyan. Basta nandyan lang tol, banda. Sobrang layo pa talaga. So, wag lang tayo magsalita tol. Wag sa ano. Daming salita kasi. Sobrang hinihingal po ako. Buti na lang kinaya ni Dax. Grabe.
So doon pa kami galing na bundok. Doon sa kabila. So dito ang punteriya namin dito ngayon. Ah, puntahan yung bundok na yan kasi nandyan yung kaharian ni ano no, Badan. At magamot namin, mabigyang lunas yung sugat ni Dante. So isang mapagpalang hapon pala sa inyong lahat, no? Kung anong oras man nyo manood, gabi o maaga man, tanghali, madaling araw. So shout out na pala sa inyong lahat, no? Uh, lalo na sa mahal ko, shout out sa iyo, mahal. Eh, grabe. Ito yung daan. Grabe to, to. Para sa tingin ko, piso na lang ang kulang para makaabot ka sa langit, no? Ah. Piso na lang pamasahe sa sobrang layo. Ah. Ah. Mga kaya siguro mga dalawang araw, dalang, dalang araw kami abot doon, no? So kailangan talaga magtiis at sakripisyo. Tiis at sakripisyo, no? Para sa isang kaibigan, tol. Ah. So yun, napakalayo na natin, tol.
Buti na lang si Dax, no? Sobrang lakas ng ano niya, yung tuhod niya. Alam, di mo akalain na napakalaking, lapa, napakalaking tao ni Dante. Pero kinaya niyang buhatin, tol. Ha! Grabe. Pahinga muna tayo saglit. Pahinga muna tayo, tol, kasi sobrang layo pa. Mahigit dalawang araw pa siguro kami abot doon para makarating doon sa palasyo ni Badan. So yun, patuloy tayo, tol. Ah, tuloy tayo, no. Ah, grabe. Grabe yun, no. Pakita ko sa inyo yung lugar. Itong lugar na to. Oh, magsawa kayong manood, tol. Ganyan kalayo yung area ni Badan. Makita nyo, napakalapit na lang ng langit, tol, oh. Napakalapit na lang ng langit. So patuloy tayo sa paglalakad, no. Kailangan talaga magtiis para sa buhay ni Dante, tol. Na maligtas namin siya, no. Ah! Grabe. Buti na sana hindi sana hindi uulan ngayong araw na to. Hindi, napakahirap talaga.
Ha! Uhahay! Uhahay! Grabe, ang layo. So doon banda sa unahan, pahinga tayo ng kunti, no. So nauna na sila ano, sila Dax Badan. Pinasa nila si Dante. Tin- Tinulungan lang dalawa. Grabe. Oh, napakalayo pa tol. Doon banda pa. So pahinga muna tayo saglit. So nagpaiwan ako tol kasi para ma madali si ano tol, no? Kahanap agad sila ng lunas para kay Dante tol. Tignan nyo yung area, no, yung yun, no? Kitang kita na yung mga bahay. Yun, napakagandang lugar. Buyag. You know, nandun, mga, nandun ang bayan tol. Siguro mga kung lalakarin mo yan, nasa mga apat na araw siguro. Tatlo kaya. Nandyan sa lima, lima. Eh. So, grabe yung sakripisyo namin tol para lang maligtas si Dante tol, no? Na kasi yung nakatama sa yung nakatama sa kanya tol, hindi basta-basta, no? Is, isang punyal ng kulto. Akala na namin kahapon maka makatakas na kami kasi nakakuha na kami ng motor. Yun pala, uh, may masamang nangyari. Hindi namin inasahan, nakaharang pala yung yung Black Master nila, no. Hinarangan kami. At kung hindi pa kaya ano lang yun, yung baka ang tawag dun, yung trap ba, para lumabas, lumabas kami sa lungga, baka trap lang yun. Sobrang saya na namin kahapon kasi nakakuha kami ng motor. Yun pala, pagdating namin sa unahan, hindi namin inasahan, Yun, hinarangan pala kami. So yun, no choice kami. Kailangan namin na, sa, sa tingin ko hindi basta-basta yung ano nakatama kay Dante tol, kasi hindi maagapan siguro ng doktor yun. Kailangan siguro yun ng tawag dun, ya, orasyon, orasyon tawag siguro para sa gabay ni ano ni Badano. So patuloy tayo kasi malayo-layo pa yung lalakarin natin. Kailangan natin magmadali. Uy, ay pasensya, pasensya na tol. Pasensya na, nalaglag yung cellphone ko. Okay. Tayo na damihan. Na-zoom pa. Na-zoom pa oh. Shout out sa one viewers no. Uh, shout out sa iyo. Oh, shout out pala sa mahal ko no. Lady Eagle, Lady Eagle, shout out sa mahal. Tuloy tayo kasi malayo pa yung lalakara, lalakarin natin. Ah, grabe. Ah. Grabe. Ah. Yan. Gandang tanawin. Tubig. Ah. Ah, grabe na yung pawis ko tol. Pasensya na to. Ah. So, kailangan natin maghubad tol kasi yung ano ko, yung likod ko basang-basa na sa pawis. Grabe oh.